When lights go down, I see no reason for you to cry.
The Mlhuillier officials, especially the manager, classmate. On behalf of Tagbubunga Elementary School, I would like to say thank you sa gihatag nga project nga dili lang karon lang nga thank you, napay daghan. Ingon siya dito.
God knows I
Siguro, thank you very much and ako nihatag ang microphone kay Ma'am Ara.
Through this might be our last goodbye.
Tayo na sa Mlhuillier, ang tulay ng Pilipino. Halina sa Mlhuillier, maaasahan at sigurado. Ito ang tulay ng tagumpay, tulay ng pagmamahalan, ang tulay na nagbibigay buhay. Ito ang tulay ng iyong tahanan, ang tulay ng pag-asa, ang tulay na mabilis at maaasahan mo. Dito na sa Mlhuillier, ang tulay ng Pilipino. Sa ating mga paglalakbay, ligtas, tapat, serbisyong tunay. Oh, sagot ng inyong pangangailangan. Ito ang tulay.